Oh, tingin na, feeling mo maligaya na.
Hello! Hello guys! Hello guys! Hello! Hello guys!
Make sure mag-subscribe na kayo.
Hello!
Pakita mo sa kanila ang dagat.
Hello.
Dagat?
Andito ngayon si Baste at si
Lucas!
Pasyal kami ngayon. Meron kami puntahan.
Ha? Sa Pilipinas. Pilipinas.
O, kuya, ikaw maghawak kuya.
Ang salamin.
Hawak mo kuya ha.
Ah. Sino to?
O, ganyan mo kuya oh.
No.
Ano ha?
Aba?
O, wala kuya.
Hello guys!
Tit, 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 tit.
Hello guys!
Bakit yan dyan kuya?
Andito kami sa Thailand.
Ha?
Hindi mo pataas.
Doon kami sa Thailand guys.
Oh, Thailand, guys. <laughs> Joke lang.
Dito kami sa dagat guys.
75 years.
Guys, oh, may kukutan doon guys oh. Pero hindi natin nakita.
Yan na sila, oh. Motor lang. Ano kaya yan?
Guys, pangit na sila guys.
Limit ka na daw. Cut ko yun sir.
Guys, oh, motor-motor pa kami. Tapos vlog, vlog, vlog pa kami guys. Pangit vlog, vlog motor.
Baka matamaan lang kayo, guys. Oh, ang ano guys, oh, tingnan nyo, oh.
Oh, tingnan mo.
Ang gandang view.
Gandang vlog. Ay,
Oh. Nakapunta na kami dun sa island.
Sa island.
Thailand.
Thailand ba dyan?
Ito ha.
Hello guys. Dito na naman tayo sa palengke.
Nandito kami sa Thailand. Uy, guys, oh, may Jollibee.
Sa ayan, Jollibee, oh. Oh, raming tao.
Kami tao guys. Jollibee kami guys.
Ayan, oh. Dito kami. Punta kami sa palengke. Kunin namin yung ano, yung sapatos pinapaayos si papa ko. Hindi ko alam kung saan sila nagano kasi.
Uy, wag na kayo ano, vlog vlog. Meron ano, tao na kano doon.
Oh, tingnan nyo, oh. Wow. Guys, ang national ano namin.
Na, fire truck, fire truck.
National
Wala, fire truck guys, oh, fire truck.
yung national ano namin, guys. Eto, oh, sardinas ang national food. Ano national food natin?
Saan pa? Miss daw pa, wala daw.
Sardinas talaga?
Ang gusto mo sabihin? Subscribe guys. Yan! Nandito na kami ah. Hindi ko alam kung dito na ba guys. Hindi ko kasi alam saan sila nagpaayos.
Grabe oh. Kaya ko yung building, kaya ko yung makargo. No. Kaya mo daw yung makargo? Oh, tama lang.
No, alak ng jeep guys. Oh, may mga parot guys.
No.
No. Kalapati.
Ayan o. Ayan o, patahi.
Ayan oh. Yan sila nagpapatahi. Dito na daw kami. Dito na daw kami.
Yung sapatos.
Gayo, ayun mga kailan ako.
Palagi na lang ako naiiwan sa bahay.
Sapatos.
Nakalimot ko sa kumuhan ba? Nalimtan na ako, nanay ko. Paano sila? Oo. Oh, sige na kami, balik tayo.
Hello ulit sa mga inyo, mga kabak. Check lang. Hello guys, pupunta na kami kay Mami.
Hindi tayo makaliko.
Ano guys, oh? Marami talaga tao. Hindi nyo alam anong makita namin. Sobrang bilis na sasakyan. Ayan sila, oh. Hello kayo. Hello, hello. Hello ka. Hello ka.
Ang ganda yun na motor.
Hello guys, dito. Wala na nakikita dito. Dili rin kayo dito magano. Punta. Ayan na yung fire truck guys, oh. Di ba? Dito kami nagpunta guys.
Hawak lo, hawak. Kuya, hawak ka.
Nag-aapa, nag-aawak ako. No, mga pulis. Nga, mga pulis. Nahuliin ka.
Ano daw dito?
Ha? Ano pa? Shake, shake daw? Shake, shake!
Yes! Kinanay mo na. Chick, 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 chick.
Bye guys!
Bye-bye, kidnap ka na.